Ayan guys, magandang hapon sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon sa Luneta Park, Manila. Yan, napakaraming tao ngayon dito. Kasi hapon ngayon, kaya maraming namamasyal. Ayan, ang Luneta Park, ang ating bantayog sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan ang kanyang rebulto at ang mga watawat na gawagayway ang ating mga watawat dito. At ito yung ating watawat na napakalaki. O, ayan, oh. Ayan, maraming namamasyal ngayon dahil sa hapon na at paggabi na rin. Kaya maraming namamasyal, ang daming namamasyal dito ngayon. Ayan, at ikot-ikot tayo dito, pakita natin sa inyo mga guys yung kagandahan dito ngayon sa Luneta. Napakaganda dahil hapon, maganda pala rito pag hapon kayo mamasyal. Napakaganda. Ayan, maraming kahoy din, napakaganda, lalaki ng puno. At napakaganda rito pagkasama mo yung mga anak mo, mag-iina mo. Ako nga, nakakainggit din kasi yung aking mag-iina ay malayo, nasa probinsya. Wala tayong magagawa kasi nasa probinsya sila. Ganda oh. Ayan yung sa ating gobyerno, atong tawag dito, plaza sa ating bayani, ang Luneta Park. Pero ang bahay nito guys, kung gusto niyo mapuntahan ay nasa Laguna lang ang bahay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal sa Calamba. At madali lang puntahan nyo kung kasi bukas din doon ang bahay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal sa Calamba. Pagdating nyo ng SM Calamba, pumunta lang kayo doon sa may PNR, hanapin nyo lang doon, malapit doon sa public market, ang terminal ng mga papunta doon sa bahay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Mura lang doon, 20 lang ata yung pamasahe doon. Napakaraming tao din na namamasyal doon sa bahay niya. Sinaunang bahay din yung bahay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal sa Laguna, Calamba. Napakaganda. At pwede nyo puntahan doon na bukas din ang bahay sa ating bayani din na si Dr. Jose Rizal sa Calamba. Ayan. Kaya mga guys, ito yung tanawin dito. Napakaganda. Yan yung mga watawat sa ating simbolo bilang isang Pilipino. Ayan yung ating mga watawat. Yan yung mga makahoy. Ang dami oh. Napakaganda. Napakaganda mamasyal dito. Dahil yan, makikita mo talaga yung kagandahan sa ating Luneta Park. Napakalinis at napakaganda.
Maganda pala talaga pag hapon kayo pumunta rito, yung medyo paggabi na, maraming namamasyal. Kasi kung minsan na pumupunta ako dito ay tanghaling tapat o di kaya yung mga matarik yung araw. Pero ngayon nakita ko na ganito pala pag kailangan dito yung pahapon ka na, yung malapit na maglubog ang araw para maraming namamasyal. Makikita mo talaga napakarami. Sarap magmamasyal dito, napakaganda. Ayan. Dagsa ang mga tao. Napakadami at mga dami mga bata, matatanda. Ayan. Makikita mo talaga, oh, ayan oh. Sobrang ganda oh. Ang lamig dito. Ayan. Tapos yung may mga water dancing pa dyan. Ayan mga guys, magandang paglalakad dito kasi ang daming tao na namamasyal dito sa Luneta Park. Ayan, habang naglalakad tayo, magandang tanawin din ang kalangitan kasi magandang view. Ayan, yung mga pamilya, enjoy na enjoy sila sa pagkasama ang kanilang mga pamilya, mga anak, mga asawa. Ayan, habang naglalakad tayo dito, makikita niyo naman, enjoy na enjoy yung mga tao dito na nakaupo sa Bermuda grass.